Welcome to Jtric TV.
Welcome po sa Jtric TV, mga kalods. Ito po ang ginagawa namin ay lalagyan po to ng mga awning window na may frame na 1 3/4 by 3 pcwhite frame. Mga malalaking bintana na apat na division na aluminum tubular frame. Kada division po ay may division, may apat na division na awning. Ang awning po nito, kada isa po ay ang size po niya ay nasa 2 feet by 2.5 feet ang laki. Mamaya po ay pagkatapos ng ating video ay bigyan natin ng presyo kung magkano ang isang awning na 2 feet. Ito po ang singgulan na frame na lagay namin. Ito po ang style ng awning po. Yan. Kaso lang ang awning namin nagawa ay clear glass lang, ito ay reflective blue. Ang pipresyohan natin ngayon ang yung awning na 2 by 2.5. 2 po yung height niya at saka 2.5 yung lapad. Clear glass, PC white. Kasi ang clear glass at reflective magkaibang presyo. Ang pipresyo natin ngayon ang awning na clear glass. Habang ginagawa namin ang mga tubular na frame, kasi 16 po lahat na division na awning ang ilagay nito. Kasi apat na ano, may cross, center cross yan na hamba sa gitna. 1 3/4 by 3 yung ginagamit namin. Ginawa namin apat na division yung frame namin na 1 3/4 by 3. Every division po ng frame namin may apat na division na awning. Kaya naging ano siya, 16 lahat na division. Pero ang pipresyo natin ngayon ang isang pirasong awning na 2 by 2.5. Ilang division yon? Yon ang ipipresyo natin. Isang division, kita times natin kung ilang awning lahat. Yan. Habang ginagawa nila, ay magpipresyo po ako sa ating awning.
Pipresyo na po natin ang ating awning. Awning window. Clear glass. Ang gamit po natin ay YC 38 series aluminum. Ang size po natin ng awning window ay 2 feet ang height at ang lapad 2.5 feet. Ating pipresyuhan. Ang square foot po ng ating awning window ay nasa 450 pesos square foot. Kwentahin natin. Ganito po ang pagkwenta mga kalods. 2 by 2.5. 5. 5 po yan. 5 square foot. Times po natin sa 450. Times 450. Nasa 2,250 po ang square foot. Ang presyo ng 5 square foot ng isang awning. One piece awning. Awning window. Kaya yung ginawa namin na tubular na ganun kalaki na nakita natin kanina sa video, mayroon siyang 16 pieces na awning times 2,250 times 16, nasa 36,000 po yun. Ganon kalaki. Salamat mga kalods sa panunood. At huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment at pindutin ang notification bell para ma-update ko kayo sa ating mga tutorial about glass and aluminum installation, lalo na sa ating mga presyo. Maraming salamat mga kalods. At sana'y nandyan tayo sa magandang pangangatawan at ilikay po tayo sa mga disgrasya po. God bless everyone. Thank you for watching.
Thank you for watching.